Red light.
Stop!
Ha? Anong bubuyog? Ha?
Ha? Nasaan kaya ako? Anong lugar to? Ay, paring Guren! Aba, nandito din pala ang mga tukmol. Bumaba ka rito. Puro ka naman dyan tulog.
Ano ba naman ito si Guren? Kahit saan ang sarap matulog.
Anong ginagawa natin dito mga pre? Wala akong maalala. Buti na lang nakita ko kayo. Ganon din kami pre. Wala kaming maalala. Nagising na lang kami. Ganito na yung suot namin.
Nakita ko nga rin sila Bogart dito kanina eh.
Totoo bang magkakapera tayo dito?
Oo pre, sabi ng lalaking tumalo sa akin sa Pogs, pwede raw tayong manalo dito ng maraming pera.
Buti naman kung ganon. Makakabayad na rin ako ng utang kay Aling Manay. Galit na galit na sa akin yun eh.
Hoy Bugoy, anong ginagawa mo dito?
Ala, ano pang ginagawa niyo dito, Aling Manay?
Ano pa ba? Siyempre maglalaro para magkapera. Nalugi ang tindahan ko dahil sa'yo.
Pasensya na po kayo, Aling Manay. Pag nanalo po ako dito, babayaran ko kayo.
Aba, siguraduhin mo lang. Dahil kung hindi, malilintikan ka talaga sa aking bata ka.
Naalala ko na mga pre. Kumain tayo ng fishball at kikiam.
Hindi na kami magtataka sa'yo, Tikoy. Basta pagkain ng usapan, wala ka namang nakakalimutan eh. <laughs>
Bumanat na naman si Unggoy.
Oo nga mga pre. Naalala ko na kung bakit tayo nandito.
Ang sarap talaga nitong kikiam ni Aling Manay.
Wala namang pagkain na hindi masarap sa'yo eh. <laughs>
Kumain ka na nga lang. Ang dami mo pang sinasabi.
Huwag na kayo mag-away mga pre. Sulitin nyo na lang hanggat libre.
Oo nga, minsan lang mangyari to. Salamat sa libre mo, paring Guren.
Ha? Anong libre ang pinagsasabi nyo? May sinabi ba akong ililibre ko kayo? Akala namin manlilibre ka kaya niyaya mo kami rito. Paano ko nga kayo ililibre? Eh 5 piso nga lang tong pera ko.
5 piso lang pala ang pera mo pero ang dami mo nang nakain. Paano mo mababayaran yan?
Naku, lagot na.
Ehem, ehem.
Anong problema mo, kuya? Manghihingi ka ba?
Narinig ko kasi na kailangan nyo ng pera. Baka pwede akong makatulong.
Tapos, tatanungin mo kami kung open-minded kami. Alam ko na yan. Scam yan eh.
Ah, hindi ganun. Wala ka namang utak eh.
Aba, loko ka.
Legit ba yan, Manong?
Oo naman. Maglalaro lang tayo ng tao o ibon. Pag mayroong kahit isang magtao sa inyo, babayaran ko na lahat ng nakain nyo. Pero pag natalo ko kayong lahat, babayaran nyo naman ako.
Sige, payag kami dyan. Imposibleng hindi kami mananalo sa'yo.
Naalala ko na. Ikaw pala ang may kasalanan kung bakit tayo nandito, Rikki.
Pasensya na mga pre. Kala ko kasi mananalo tayo eh. <laughs> Huwag kayong mag-alala mga pre. Sabi nung lalaki na kausap natin, maglalaro lang daw tayo dito tapos pwede tayo manalo ng mas maraming pera.
Mga magigiting na manlalaro, binabati ko kayo ng isang magandang araw para sa inyong lahat.
Sino kayo at anong ginagawa namin dito?
Saka bakit kayo nakasuot ng maskara? Siguro kinidnap nyo kami, no?
Nagkakamali kayo dyan. Naririto kayo dahil kayo ay mga slapsoil, mga pulubi at walang pera.
Grabe naman kayo manghusga, kuya.
Hindi ako hampas lupa, no? Mayaman kaya kami.
Hindi namin kayo pinilit sumali dito. Pero kung sino man ang manalo sa inyo, ay mag-uuwi ng ganitong kadaming pera.
Yes! Pag nanalo ako, mache-check out ko na lahat ng nasa basket ko.
Sisiguraduhin ko ako mananalo para may pambayad na ako sa mga natalo ko sa sabong.
Ayos! Makakabili na tayo ng postiso, pre! Alright!
Wow! Grabe ang lawak nito mga pre. Dito ba tayo maglalaro?
Ayos! Makakapaglaro na tayo. Pwede pa tayong manalo ng maraming pera.
Teka muna mga pre. Ano yung parang nakatayo dun sa malayo? Oo nga mga pre. Napansin ko din yung kanina pagpasok natin. Napansin niyo din ba yung mga tao na nakapwesto dun sa butas ng pader? Oo, sila din yung mga nakausap natin sa loob kanina.
Huwag kayong matakot mga pre. Sigurado naman ako, props lang ang mga yan.
Abo, nandito pala ang mga walang pambili ng fishball. <laughs>
Wow! Astig mga pre! Nagsasalita pala yung malaking baboy na may lamang pera. <laughs>
Ah, ganun ba? Baka gusto mong masaktan, bao.
Naririto ang mechanics ng ating unang laro, ang green light, red light. Maaari kayong tumakbo patungo sa finish line kapag sumigaw ng green light. At hindi dapat kayo gumalaw pag sumigaw ng red light. Kapag kayo ay nakitang gumalaw kapag red light, o kaya ay maubusan kayo ng oras bago makarating sa finish line, kayo ay mai-eliminate. Green light.
Huwag na kayong umasa mga bunak. Ako na ang mananalo dito.
Hindi ako magpapatalo sa'yo. Mga mahihinang nilalang. <laughs>
Red light.
Bilisan na natin mga pre. Baka maubusan na tayo ng oras. Huwag kang gumalaw, Noah. Baka ma-eliminate ka agad ng wala sa oras. <laughs> Hahaha.
Green light.
Bilisan nyo na mga tukmol. Maiiwan na tayo nila Guren.
Red light.
Hi, Miss Beautiful. Pwede ba kitang yayain sa labas pag nanalo ako dito?
Feeling mo naman mananalo ka.
Kahit ang bubuyog ay nabibighani sa kagandahan mo. Para ka kasing isang bulaklak na namumukadkad.
Ha? Anong bubuyog? Ha? Player number 8 eliminated.
Player number 23 eliminated. Player number 27 eliminated. Player number 55 eliminated. Player number 32 eliminated. Player number 77 eliminated. Player number 91 eliminated. Green light.
Parang may kakaiba sa manika na yon. Nakikita niya kahit mga simpleng galaw lang. Pero kaya namin malampasan to. Basta hintayin lang namin tumalikod ang manika. Kaya lang, wala na kaming oras.
Red light.
Stop! Anong ginagawa mo, paring Guren? Scanner ang mata ng manika. Kaya nalalaman niya pag may gumalaw sa atin. Kaya siguraduhin niyo muna na nakatalikod na yung manika bago kayo tumakbo.
Green light.
Ganyan nga, tuloy-tuloy lang.
Red light.
Stop!
Player number 25 eliminated. Green light. Red light.
Ala, bakit nandiyan ka pa, paring Guren? Wala nang oras. Bilisan mo ang takbo, paring Guren, pag nag-green light.
Ang bulak mo talaga, parang Guren. Inuuna mo pa yung ibang tao.
Kaya ko to. Mahaba pang 10 segundo para marating ko ang finish line.
Green light.
Hala, anong ginagawa mo dito, Tikoy? Wala nang oras.
Kailangan mong makaligtas, Guren, dahil ikaw ang gagawa ng part 2.
Mamamatay tayo dito parehas.
Huwag kang mag-alala. Akong bahala sa'yo.
Kawawa naman si paring Tikoy. Kung hindi dahil sa akin, kasama pa sana natin siya. Sino naman lilibre sa atin ngayon?
Nag-enjoy ako sa unang round. Ngayon, humanda naman kayo sa part 2. Ha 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 ha.